Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? At hindi na ba siya kumukontak sa'yo? At matagal na panahon na wala na kayong kontak sa isa't isa? Gusto mo ba na tatawagan ka niya agad-agad? Yung paulit-ulit siyang tatawag sa'yo? At gustong-gusto niya na ikaw ay makausap at makita palagi kahit sa cellphone man lang, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa. At hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakakausap araw-araw. Basta gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung palagi na lang kayong nagkamalabuan sa isa't isa ng partner mo. Kaya gawin ito na 100% ang paniniwala mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, kumuha ka ng isang dahon ng laurel, isang buo ng dahon ng laurel at panulat kahit anong kulay, at isulat sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses lamang. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, ipatong mo lamang itong dahon ng laurel sa screen ng cellphone mo na may larawan niya. At habang nakapatong ang dahon ng laurel sa cellphone mo, ay banggitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Ngayon mismo ako ay tatawagan o kukontakin mo. Banggitin mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kunin mo ang dahon ng laurel at iipit o ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo. At kung wala namang case ang cellphone mo, ay pwede ito ilagay sa wallet o sa bulsa mo. At paniguradong paulit-ulit ka niyang tatawagan dahil sa gusto ka niyang makita o makausap kahit sa cellphone man lang, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ilagay ang dahon ng laurel sa likod ng cellphone nyo. At pwede ito ilagay sa likod ng case ng cellphone mo pang matagalan. At paniguradong paulit-ulit ka niyang tawagan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.